Hello mga palangga, magluluto tayo ngayon ng nilagang baboy. Tumatawa, <laughs> tumatawa yung asawa ko mga palangga. Magluluto ako ng Yes, bebe. Nilagang baboy mga palangga para sa aming dinner ng asawa ko kasi ito yung paboritong pagkain ng asawa ko, yung Filipino food. Ayan ang mga palangga. So, ayan na. Yung baboy. Tapos, lalagyan natin ng lalagyan ko na ng pamintang buo. Ay, ground man ito. There. So, ayan na mga palangga. Ang oras ay alas tres na. three thirty na ng hapon. So, mag-prepare na tayo ng dinner kasi matagal na rin ako hindi nakapagluto mga palangga. So, parang nag-crave ako ng um, nilaga. Tapos, kaya itong lulutuin natin kasi paborito ito ng aking asawa mga palangga. Kaya magluto tayo ng nilagang baboy. Ayan. So, ito na mga palangga. Ilagay na natin. Palambutin na natin yung karne. Para lumambot. Tapos, ito na yung ating mga sangkap mga palangga. Yung ating sangkap na gulay. So, ayan. Ang gusto ng asawa ko mga palangga, medyo maraming gulay kasi gustong gusto niya yung mga gulay. So, ayan. Tapos, ay, pangit na. Parang kung isama ko pa ba ito? Ayan. Ayan mga palangga. Tapos, meron tayong mais. Mais mga palangga. Ayan o. Tapos, oh, meron akong beans, tsaka, Bebe!
Yeah, baby.
Where's our potato? Ayan. Gusto ng asawa ko ito mga palangga. Maraming gulay para mostly kakainin niya gulay, which is maganda sa kanya.
Ayan. Ilaga natin ito mga palangga para makakain.
What's up, Janelle? Mommy kick you out?
Makakain siya ng gulay kasi minsan lang kami kakatikim ng gulay. Give me, give me two, two big.
We don't have biggies anymore. I've used all the biggies.
So, ubusin natin ito mga palangga, mga gulay.
Probably get three. Okay.
Para ano.
One,
So, ito na nga mga palangga ang ating sangkap sa paglaga ng baboy.
two.
Nilagang baboy, and then magluluto ako ng brown rice. You want a brown rice, babes? Brown rice? Huh?
If that's what you're cooking, that's what I'm eating.
Okay. Brown rice tayo mga palangga.
Need to cut that out. Three.
Why three, baby? That's too much. Just two.
Baby,
Tingnan niyo mga palangga. Gusto niya talaga maraming gulay. Lalo ng patatas.
remember,
Patatas is life nila.
I'm amo.
<laughs> Amo ka dyan.
Okay? Uh-oh. I'm amo.
Amo daw siya mga palangga. Eh, ako ang tagaluto. Ako yung magluluto ngayon kasi gusto ko kumain ng Filipino food mga palangga. So, ayan. Ito yung ating mga sangkap. Beans, ayan. Mais. Itong potato, tapos itong Chinese, ano to? Chinese pechay bang tawag dito mga palangga? Ayan. Ilalaga ko na yung baboy natin dyan, oh, para lumambot siya ng husto. Kasi gusto ng asawa ko mga palangga yung ano, yung malambot na malambot ang karne. So, ayan na nga mga palangga, no? Tamad ako magluto mga palangga, pero minsan kapag ka naiisipan kong kumain ng Filipino food, ayun, magluluto tayo. Nilaga or adobo kasi yan ang paborito ng asawa ko. Nilaga or adobo. So, oh, three thirty pa lang naman mga langga, pero pinapalambot ko na yung karne para mamaya eh, lambot na lambot siya. So, dahil wala tayong pasok, basta tayong asawa. Magluto tayo para sa ating asawa, no? Wala namang ganap ngayong araw mga palangga, uy. Pupunta lang kami ng asawa ko sa um, post office. Binalik namin yung in-order niyang G P S kasi hindi gumagana. So, binalik namin mga palangga.
Oh, ayan. Gusto ng asawa ko yun mga palangga, yung maraming gulay talaga. Mahilig din naman siya kumain ng gulay mga palangga. So ayan. Nakaidlip ako mga palangga ba. So paggising ko ay three thirty na pala. So pisahan ko na yung pagluluto ng ano, nilaga kasi medyo yung karne dito nila mga palangga medyo ano, medyo parang ang tagal-tagal pakuluan para ano, lumambot na ano, maaga. Alam nyo palangga, sa atin kung life is rice, dito sa kanila ay potato is life. Pakahilig nila sa potato, kung hindi mash, mashed potato, baked potato, yan. Mga pagkain nila mga palangga, ganyan. So, wala naman maraming ganap ngayon mga palangga, wala akong pasok. Alam mo mga palangga, minsan nakakatamad ng pumasok kapag ka nakapag-day off ka ba. Parang nakakatamad na bumalik sa trabaho. Minsan mas maganda yung tuloy-tuloy yung pasok mo para di tayo atakihin ng katamaran. So ayan na nga mga palangga. Mm. Ayan. Pero parang gusto ko pa dagdagan ito mga palangga kasi parang ano, ang unti niya lang. Parang ang unti niya ba? Hmm? Ano sa palagay niyo mga palangga? Dagdagan ko pa yata ito ng dahon-dahon. Parang ang unti ng dahon niya eh. Teka nga mga palangga, dagdagan. Ito na lang ilagay ko mga palangga. Ay, wala na si Dudong. Cut ko na muna mga palangga kasi parang mahaba-haba na itong video ko. Saka ano. Ito wala mga palangga. Oh. Anong tawag nito sa atin? Pichay ba to? Ihalo ko doon sa ano kasi para maraming dahon. Kasi masisira na naman siya eh. Ano na ula, iba na yung kanyang itsura. Masisira na ito mga palangga kaya isali na natin to. Sali ko na ito mga palangga. Sayang din naman. Ano, iba na yung itsura. Pichay yata to eh sa atin. So, nabibili ko ito sa Asian store. Okay, mga palangga, mamaya na uli. I-cut ko na to kasi parang ang haba-haba na ng video ko.
So, ito yung mga palangga ang aming dinner tonight. Ayan. Cut muna mga palangga. Bye-bye mga palangga.